Hello mga kabanono, welcome po muli sa ating channel. Ah, ayan, ako ay papasok na naman po. Kami po pala, kami mga aking mga kasamahan. Ah, unang araw po ng Ramadan, kaya maaga po kami ngayon kasi start po po ng Ramadan ngayong araw. Pasok po namin ay alas sais po ng umaga. Kaya kailangan alas singko pa lang, eh, pabiyahe na kami. Kaya sobrang dilim pa ako. At papunta po tayo sa ating mga kasamahan ng mga Pilipino dito sa bus. Kaya shoutout po sa inyong lahat mga idol, mga kabanonong. Ako po yung lubos na lubos na nagpapasalamat sa lahat po ng mga inyong mga suporta. Ito tayo. Madilim. Ikot pa tayo ng bus. May talagang madilim pa. Wala pa naman ilaw yung bus. Ayan, yung dalawa. Si Boss Jumar, si Boss Toper. Busy busy si Boss Toper. Paglalaro. Sangkar, hello! Assalamualaikum. Good morning daw po. Alis na kami mga kapanono para magtrabaho para sa ekonomiya. Madilim, madilim, madilim pa. Ito buhay namin dito araw-araw. Ah, mga kapanono, padaan po tayo dito sa aming madalas naming uh, pagbilan ng tinapay tuwing umaga. Kaya lang po eh sarado po. Dahil ano po sa kanila ngayon, yung buwan po ng pagpapasting. Uh, kaya halos lahat po ng mga tindahan ay sarado po sa umaga.
Dati-dati, ano po yan, bukas po yan kasi marami po mga bumibili. Pero buwan po ng uh, pag-ano nila, yung papasting, yan. Kaya sarado yung mga tindahan sa ngayon. Isang buwan po yan. Ah, ano, ano, kakaba. Dito na pa kami sa site. Nakita nyo naman po, hindi pa ganong maliwanag. Kasi maaga pa po, alas sais, ano pa lang po. Alas sais diyes. Uh, ito po yung unang araw ng Ramadan. Maaga po ang ano, isang buwan po ito. Uh, kita na. Kasi pag hindi po Ramadan, eh, alas siyete po start ng trabaho namin. Maliwanag lang po kasi sa mga ilaw. Ayan, factory na. Ayan, ito lang sabi ko sa inyo, ayan. May paalis na naman po ang eroplano. Ayan. Ito po, yung uh, gagawin pa rin po yan, yung ganyan, ganyan dyan. Mga lamesa dyan na kinakabit. Ito, for preparation pa lang ito. Hindi pa naaalay, no? Nakatagilid. Uh, dito na muna at pupunta po tayo doon sa aking mga kasamahan na doon sa unahan. Doon sa aming crane. No, no. Ah, mag-uwi na po. Kasi ang trabaho po ng mga ating mga kapatid na ano, eh hanggang alas dose lang po sila. Eh ilan lang po kami ritong Pilipino na Christian, kaya malamang sama na rin kami pa uwi. Kasi malayo po kasi kung ah, kung babalikan pa kami ng bus, tapos ilan lang kaming natira. Limang Pilipino lang po kami rito sa dito sa uh, project ng ano, sa factory na to ng aming kumpanya. Ako na lang naiwan, yung ibang Pilipino nandun na, nandun nag-aabang na doon. Grabe na eh. Patindi na, patindi init nito. Mag-uumpisa pa lang yan. Yan, yan na iba, yung mga ibang Pilipino papunta na rin doon sa bus. Yun ang bus. Yan.
Ito po yung nakaraan na ipinlastra namin. Yan. Yung table na yan. Yan po yung pinagano ng mga panel. Susunod dyan, mga hollow core naman. Kaso hindi pa po gaano kasi kukunti pa lang po yung mga empleyado. Kaya hindi pa gaano nagpo-full blast to. Pero nag-full blast yan, eh, sigurado ang daming tao na. Paspasa na yan. Sa laki po ng project na ito. Kaya nakita ni Bakot na yan. Paikot doon. Hanggang doon sa may malapit na building na yon. Yeah. Kasi yung kabila nyo, ang kalsada na, tapos yung building na yan. Paikot, ayan. Ay, tatakbo na sila. Ayan muna mga ano ha, mga kabanonong, at baka matalisod tayo habang tumatakbo. Ay. Ah, saan na po kami? Ayan. Tatakbo ah. Dito na kami sa bus. Nag-aantay na lang ibang mga kasama. Si Boss Sunny kasama ko. Si, ano, si Christopher nahuli dahil nandun sila kanina sa, sa isang bus. Kaso eh, sir, eh, umandar eh, takbuhan sila rito.
Shout out po kay Ma'am Ilocana Girl. Shout out po, shout out po sa iyo, ma'am.
Ayan. Ayan.
Kumusta po kayo dyan?
Kumusta pa kayo dyan? Sabihin niya, nasa Hong Kong si Ma'am Ilocana Girl. <laughs>
Regards po ako sa iyo, ma'am.
Ayan. <laughs> Eh, pauwi na po kami. Ah. Update lang trabaho namin. Grabe ang ano kanina, walang, walang hangin eh. No?
Hmm, ngayon lang, humangin.
Ngayon na lang humangin kanina, wala talaga. Unique. Grabe ang init eh. Umpisa pa lang yan, hindi pa yan talaga ng todo. Ah, malapit na kami sa, ano, sa gate.
Malayo pa.
Malayo pa ba? Malapit na. Hello?
one hundred kilometer pa.
Yes.
Pupunta sila dyan lang. May trabaho pa siguro iba, eh, no? Paspasan sila.
Ha?
Yung mga yan, yun.
Alin?
Yung mga naghuhukay.
Hindi yun. Hindi siguro Muslim yun. Mga, mga Hindu siguro yun.
Ah.
Mga India.
Malayo pa pala. Dito pala pala tayo sa may ano, office banda. Ah, mga kabanono, dito na po tayo sa papasok sa aming eskinita at mag-alauna na po. Ano na yun, ang init. Kaya makukulit na yan. Kailangan dito na lang at kami pababa na na sa aming tinitirhan. Ayan. Dito na. Ayan, salamat po sa ulit sa inyong walang sawang pagtangkilik sa aking mga video. Ayan, stop na. Dito na kami sa aming uh, eh, makulit dito. Dapat dito pinapalo sa pet. Ro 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 ro. Dada ro. Ayan, si Boss Topper, ayan. Oh. Mabait niya lalo kung tulo. <laughs> Pauli na kami. Bye-bye na ulit sa inyo lahat. Nonong V. Pababa na ng bus at pahinga na. Ingat kayo lagi, mga idol.